Divisoria tayo mga idol. Ito mga jersey. Paano kaya rate? T-shirt, black t-shirt. Recto, along recto tayo. Dahil mga toys, oh. Mga toys.
Walkie-talkie. two fifty po.
two fifty.
Walkie-talkie na po yan.
two fifty walkie-talkie. As in, gumagana na.
two thirty na lang po.
Ay, mga ganito mo, te, magkano? Ah, four eighty. Ah, marami na.
Opo, marami siya.
Ayan, magaga ayan, magagamit talaga yan. <laughs> Dalawa. Uh, yung kay ate. Ito, marami siyang toys. Mga puntahan nyo na lang, mga boss. Mga pangregalo to. Oh. Ay, ito, ano, mga truck-truckan, mga kagaya niyan. Barbie, hello. Pambabae.
Vlogger si Kuya. Apo.
two thirty working, gagamitin na lang, oh.
Tatlo, isang daan lang dyan, ma'am.
Tatlo, isang daan, no? Mga mura na, pangregalo lang, oh. Mga pambata, one hundred. Ah, tatlo, one hundred. Tapos yung mga ganyan mo, te, magkano?
Ayan po, may three fifty.
three fifty lang, mga boss, oh. Para sa lalaki, ah. three fifty, ayan. Kay ate. Along recto siya, madali makita mga toys. Ang gaganda ng toys niya. Tapos ito, mga pambabae. Ayan. Laruan, iba-iba. Ayan, pinapwesto ni ate. Yung mga ganito mo, te, magkano?
four hundred po.
four hundred lang. Matutuwa na rin galuhan. Mga truck, kaya kay ate. Oh. Ito marami, four hundred. Oh. Samurai. Ito, ito maganda, tatlo isang daan. Sa isang daan mo, tatlo na mareregaluhan mo. Ayan, oh. Ayan. Marami siya. Actually, marami. Ayan, oh. Ayan. Nasa tapat siya ng Tutuban mismo, kaya madaling makita. Ayan, mga ate. Ah, babaybayin natin yung ah, recto. Mga polo. Yung mga polo mo, te, magkano?
Po?
Yung mga polo mo.
three eighty lang po.
Magkano?
three eighty.
three eighty. Ang gaganda. Ayan, mga Ayan, mga idol, three eighty lang kay ate, oh. Iba-iba. Along recto siya. T-shirts, yan, mga t-shirt na Dikwelyo. Kaya ito, Adidas, oh.
Pantalo. Ayan, Nike. Mga dikwelyo. Ito yung mga ganun mo, magkano?
Alin po? three eighty po.
three eighty lang mga boss, oh. Ang ganda pang regalo na, oh. Ayan. three eighty, Nike na, oh. three eighty. Kasi mga ganito man pambata.
five fifty po.
Five pair na, no? Ano na? Pair na siya, oh. Ganda ng t-shirt, Adidas. Ayan. Polo, ayan. Mga t-shirt na stripes, pantalon. Eh, ito yung maganda, ayan. Mga shorts niya. Sa ganyan, ti magkano?
three hundred po.
three hundred lang, oh. May sinturon na, tsaka may mga polo na rin, partner na. Alon siya, katapat lang siya ng Tutuban, mga idol. Puntahan nyo, mga boss. Ayan. Ito yung mga uso, usong shirts ngayon, oh. Mga pambata. T-shirt, ang ganda ng t-shirt niya, oh. Ayan, oh. Oh, ang gaganda, oh. Sa ganun, ti, magkano?
three twenty po.
three twenty, oh, ang gaganda, oh. Ayan, oh. three twenty lang. three twenty. May magandang pangregalo ka na, mga idol. Ayan, oh. Yung adult.
Bili na po!
Ayun na po. <laughs> Wrapper ng ano.
Ako asawa, ako lang may hawak ng pera, pero
Uy, pabango. Pwede vlog yan, te. Magkano yan?
one fifty lang, te.
Ha?
one fifty lang po.
one fifty, oh, mga boss, oh. one fifty lang, ang dami, iba-iba. Along Recto, madali makita ay nasa tapat lang sila ng Tutuban. one fifty, oh, two shirts. fifty pesos, oh, may shorts ka na, oh. Tapos dito, mga ano, cortina. Ampaw, oh. Lucky color, oh, yung lucky color of the year, one fifty lang, oh. Parang brown. Eto, welcome twenty twenty-five.
Sa iba, ma'am, mala- pag malaki, one eighty kaya nila yan, ma'am.
one fifty, oh. Pair na pang family, oh.
Pili ka, ma'am, ha?
one fifty lang. Ito, mga jersey, oh. Mga jersey pambata, oh. Oh. one fifty. Mga laruan. Mga laruan kaya, ate. Along Recto tayo. Mga, uy, ang gaganda ng bestida, oh. Mga pambabae. Magkano, te?
Ito,
Oh, three fifty. Ayan, oh, three fifty. Ayan. three fifty lang. Pang babae, iba-ibang kulay. Tapos meron yung dalawa, one, dalawa one fifty lang. Oh. Oh, along, oh, dalawa na sa one fifty. Oh, along recto lang, madali makita si ate. Ubo. Ito, dalawa one fifty, oh, shorts. Dadako pa tayo dito. one fifty. Crocs, oh, one fifty. one eighty. one eighty lang, oh. Crocs na.
Medyo sir, sampung piso lang.
Ah, sampung peso. Ah, medyas, oh. Pambata, no? sampung peso. Ang dami nang mabibili, oh. Sandaan, isandaan mo, ang dami mo nabibigyan. Medyas. ten pesos, oh. Crocs. Vape. Oh, vape. Oh, may vape pala, oh. Along recto lang sila ate, madaling makita.
Ito sir, brief. Tatlo singkwenta.
Three, ah, tatlong piraso. fifty pesos, oh. Tatlo na, mabibili nyo. Oh, iba-iba, ibang kulay. Ah, tribal pa, oh. Tatlo, singkwenta.
May mga tag pa yan, sir.
Tatlo, singkwenta lang, oh. Ano, actually maganda na, eh, oh. Mga tribal, eh. Tatlong piraso, singkwenta na. Eh, yung vape mo, te, magkano?
Ito one hundred, sir.
one hundred lang, mga idol, oh. May vape ka na.
Ito sir, American brand to. Ano yan? five fifty.
Ah, five fifty. American brand.
Perfume, fifty pesos.
Ito, fifty pesos, oh. Ito, fifty pesos, perfume, oh. Ano siya, along recto, madaling makita, mga idol, oh. Ayan, baybayin nyo lang to. Siya lang ang mayroon. Okay. Along recto tayo, mga idol. Babaybayin natin kung ano man ang meron. Ayan, mga idol. Uy, sombrero, oh. Sombrero, jerseys, oh. Jersey, oh. Ang gaganda ng jersey nila, oh. Ito, dalawa, one fifty, oh. Dalawang piraso na, one fifty. Sombrero ni ate, oh. Lakers. Magkano sombrero nyo, te?
Alin po dyan, kuya?
Ah, kahit alin dyan.
Ito, one fifty, kuya.
one fifty.
Ito, one eighty.
Ah, okay. one eighty lang.
Ito, may net kami.
Hindi, te, nag-vlog lang. one fifty, mura na, oh. one fifty. May sombrero ka na, oh. At saka iba-ibang klase, oh.
Kay ate. One, oh, ganda ng ano. Yung ganito mo te, magkano? four eighty. Lakers mga idol oh. Along recto si ate kaya madaling makita. Iba nga pala, iba-iba oh. Pilipinas, Grizzlies. Oh. Ayan. Nasa tapat siya almost. Ay, Tutuban. Lagpas ng konti ng Tutuban. Los Angeles, Celtics, New York. Oh. Ayan. four fifty. Ang gaganda mga boss. Oh. Shorts. Raiders. Ayan mga idol, one six eight Mall. Nandito tayo sa along recto. Bags. Oh, mga bags. Oh. Pam pambabae. Dito t-shirts. Ang ganda ng t-shirt. Oh. Mga black t-shirt. Labubu. Labubu. Iba-iba. Oh. Black, white. Walang price eh. Dito kay ate.
Ano bibigay niya, babae?
Ang ganda ng shirts oh. Ayun, may toy si ate oh. Iba-ibang toys. Remote. Hmm. Accessories. Ladies. Oh, ito, shorts oh, ni ate.
Pili ng mga shirt pa. Pili lang shirt ko yan.
Magkano ganyan, te?
Maganda po. fifty lang.
fifty pesos lang oh.
Ha? Pwede rin sa'yo yan, pang malaki.
No?
Maganda rin yung black niya.
fifty pesos.
Maganda pang regalo sa inana, kuya.
Oo nga. fifty pesos. Tingin. Sombrero oh. Oh, sombrero. Iba-iba. L A Jordan one fifty. Magkano sombrero mo, te?
Alin po dyan, sir? Iba-iba po ang price.
Yung mga ganito nyo po.
two fifty po dyan, sir.
two fifty oh.
Yes.
Oh. Ayos, box oh. Iba-iba. two fifty lang. Ang gaganda oh. Ayan. Tapos, nasa dulo na tayo mga idol. Ayan, one six eight Mall. Prutas. Papasok tayo sa dulo mga boss. one hundred. Twenty minutes.
Relo. Relo dito, one fifty, oh. G-Shock, oh. one fifty lang, oh. G-Shock. one fifty. Rose gold. Mga tao, mga boss. one fifty. Relo, oh. Mga tao, <laughs> mga boss. Grabe. one thirty, two hundred. Uwi na tayo mga idol. Talagang mat-, matindi na. Habang dumadating yung hapon eh. Oh, mga bag, oh. Ganda, oh. Oh, yung relo ni idol, oh. fifty, may bag ka na, mga boss. Parang ayoko na ron, ah. Ayoko na ron. Relo ni idol, oh.
Yes, ma'am, sir.
Mga sando, mga idol. Uy, sexy ni madam.
Sapatos, three fifty na lang.
Sapatos, oh.
Yes, ma'am, sir.
three fifty, oh.
Sapatos, three fifty na lang. Yes, ma'am, sir.
three eighty lang, oh.
Sapatos, three fifty na lang. Yes, ma'am.
three eighty, may sapatos ka na. Ladies bags. one hundred. Uy, ito. Kids. one hundred lang, oh. Air na. Sapatos ni madam. three hundred. May brand new sapatos ka na, mga idol. Mga tao, mga boss. Puno. Uwi na tayo, mga idol. Siksika na. Kabila tayo, mga boss. Mm-hmm.
Toys ni ate, oh. Ang gaganda ng toys ni ate, oh. Magkakano yung mga ganyan mo, te?
three fifty po.
three fifty, oh. three fifty lang, oh. three fifty.
Paano pantalon?
one hundred, mga idol, oh. one hundred lang. Grabe tao. Mga idol. Mga boss, madam, oh. Bargain. Sinturon. fifty. May sinturong pa na, mga boss. fifty pesos, oh. Sinturon. Pajama. Dalawa, one fifty. Crocs. one fifty slippers. Oh, laruan. Oh, tatlo, sandaan. May laruan. Puro da. Pa. Oy, sapatos. Mga pambata. Lahat ng klase twenty. Candies. Uy, sapatos nila ate, oh. three hundred lang. May sapatos ka na, oh. three hundred. Chain. T-shirts, oh. Toys. Oh. Apat sandaan. Mura na, oh. Apat na piraso. Iba, iba, oh. one hundred lang, apat na piraso. one fifty. Mga Pambata. Uy, medyas ni ate, oh. Crocs. Lahat ng klase singkwenta lang. Masikip na mga idol. Hmm.
Wala na nga pa. Ate, kuya, tempered glass, fifty na lang, libre na palagay. Ate, kuya, tempered glass, fifty na lang, libre na.